Ko.
Anong nangyari?
Eh, nung nakaraang linggo, biglang sumakit lang. Hanggang ngayon,
Hindi na mawala.
hindi na mawala.
Ano bang ginawa niyo nung nakaraang linggo?
Eh, nagtra-tricycle lang ako naman. Eh, hindi naman ako, wala naman akong ginawang ano. Biglang sumakit lang.
Nagta-tricycle kayo, alam niyo kung bakit? Ilang taon na kayo ngayon?
59.
59 o consider na 60 na kayo, senior citizen. Ngayon, ang nangyari dyan, di ba wala naman kayo ginawa, nagta-tricycle kayo, maaaring nalulubak kayo.
Mm.
Maaaring nakakatag yung balakang nyo. Kasi, once na umaabot na tayo sa kanya, umiidad tayo, meron po tayong tinatawag na degenerative change. Yan, nasisira ito, nagkakaroon ng mga parang riba-ribaba yan, yan yung mga tinatawag na degenerative change. Ngayon, hindi na, sabi nyo, wala naman kayong ginawa. Sa mga impact lang, kayang sirain yan.
Basta, basta naramdaman ko lang to sumakit.
Pag sa impact, meron din yan, ito kasi yung shock absorber natin sa, yan ang shock absorber ng katawan natin, lumbar part.
Tapos,
Ngayon, meron din tinatawag yan ng mga facet joint. Maaring may hindi nakabalik dyan, kaya nagdire-diretso na yung sakit. Ay, hanggang ngayon, talagang ayaw mawala.
kaya pag tumatayo nga ako, <laughs> gaganyan muna.
Ayan, oh. Kailangan nyo nang tumukod.
Tukod muna ako bakit.
Talagang yan na yung makikita nyo sa taong tumatanda. Sign of aging.
Tapos pagka lumakad na ako, nakaliyad ako ngayon.
Sige, tanggalin nyo muna yung salamin nyo. Yan. Pektusan natin. Tignan nyo kung ganun pa rin siyang tatayo pag lumabas na rito. Relax lang. Tayo ka tayo. Ayan, may tukod yung kamay niya. Relax lang. Okay, higa ang patagilid tayo. Tayo, tatandaan nyo sa biyahe. Katulad niyan, nakakaramdam na kayo ng ano, compression, discompression yan eh. Maglagay kayo ng unan sa ano nyo.
Sa puwet.
Oo. Kasi baka pudpud na yung upuan nyo eh. Mababa na masyado.
Yung mababa na yung upuan ko, yung tricycle ko.
Side na side na eh. Wala nang... Oo, kailangan kasi yung katag ba, kahit papano, medyo malambot tayo. Pero pag nasaldak tayo ng gano'n, and tricycle pa naman, ang katag yan, dire, tag, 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 tag.
Oo. Eh, sa amin yung kalsada medyo hindi maganda yung pagkasimento.
Yun, dun yan tay. Kaya magugulat kayo. Ayaw na mawala. Eh, nagbiyahe lang naman kayo. Sakit ng mga driver yan, lower back, kabilang side. Mas makatag nga lang sa tricycle. Sa truck naman kasi napapawisan. Ako truck driver ako eh. Usog ka rito tayo. Yung pawis nung ano. Sa motor naman naka-open niya kaso mayat maya naman kayong... Tsaka isang ruta lang kayo, paulit-ulit lang kayo ron sa division.
Tapa kayo tayo. Bili kayo ng unan tayo ay maliit lang. Para mas lalala pa yan tay. Maniwala kayo pagka ano. Kasi yung nasisirang disc, hindi na yun bumabalik sa normal height niya. Habang mura-mura pa, maano na kagad. Maawat na kagad. As long as I got you. As long as you got. Taga saan po kayo tayo?
Payatas.
Payatas. Sobrang daming tao dyan, ano? Patong-patong yung bahay dyan.
Taas niyo tayo yung balakang niyo. Ah, wait lang. Baba niyo.
Okay, relax lang.
Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna tayo, ha?
Hiramin ko po yung
Yan. Ngayon, ang magiging sikreto dyan tayo. Ang kasunod natin gagawin dyan, siyempre bumabiyahe tayo, hindi naman tayo, ano, palagi tayo. Pagkagising natin sa umaga, pitikin lang natin yan. Kailangan kasi dyan mas squeeze-squeeze yan para bumalik yung facet joint. Kasi yan, malalaman nyo lang yan yung sakit nyo dyan sa balakang kung may MRI kayo. Kaso medyo may kamahalan talaga MRI. Pero kung ano, kaya nyo naman, kung willing kayong ano, kung curious kayong malaman kung ano yung, kasi nagtutuloy-tuloy na MRI sa balakang. Okay? Upo kayo. Ganito, oh, turuan ko kayo ha. Tayo kayo. Ganon. Pagsamahin nyo yung yan. Oh. Yun, lakasan mo konti. Kabila. Wag mo mataas to. Medyo baba mo. Yan, kabila. Kabila. Wag pa ganito. Parang tuhod, yung tuhod. Yun, sige. One, kabila. Yan. Okay po ulit tayo. <laughs> Hindi maano eh. Pero normal lang yun eh, sa una eh. Hindi talaga
Masakit pa kaya hindi ko masyado
hindi masaktong ano eh. May pauroin.
Tsaka, ito, master, ito.
Meron din yan dyan.
Hindi ko ano itong isa.
Hindi nyo sinabi kanina. Kasi, tingnan ko nga.
Itong isa. Kaya masakit yan.
Kaya pala hindi nyo sinabi dapat ito na una. O ito nakakaangat agad. Ito medyo, okay.
Ito, masakit ito eh.
Huwag mo labanan tayo. Huwag mong tigasan tayo. Ako lang. Yan. Ngayon, mababago na to. Maangat na yan.
Kanina hindi.
Kanina hindi. Eh, kanina yun. O, dyan lang muna imamasas natin. Kanina, nakatukod eh. Eh, huwag mapektusan natin yan. Babala na yan tayo ng pag-aging. Yung mga kilo.
Eh, hindi maiwasan na hindi mamasada.
Oo. Kaya kailangan talaga tayo. Yung ituturo ko sa inyo, yun lang sa araw-araw. Tag-isa lang, 1-2 lang, maniwala kayo tapos bumili na kayo ng unan. Kasi dumarating na yung senior citizen age nyo, hindi na natin kaya yung mga iba-iba pang mga puwersahan.
Magbabago talaga yung mga joint-joint natin, humihina yan. Pag dumarating yung mga tinatawag nating senior citizen age. O, tayo kayo, mabilis. Oh. <laughs> Wala, oh.
Kanina talaga gaganon ko yan.
Kanina yon. Ngayon tayo, okay na yan. Tandaan nyo yung binilin ko kahit papano kasi baka mali. Siyempre sa tricycle talaga.
Eh, kasi yung tricycle matigas yung shock no, kaya doble shock.
Oo, pang maramihan talagang tao yun. Pero pag wala kang laman, ang lintik ang katag nun.
Oo.
Okay, oh.
No.
Oh, kanina ayaw eh. <laughs>
<laughs> Hanggang ganun lang.
Okay, tayo. Thank you. Manatili kayong malakas.
Okay. Salamat.
Okay. Okay, maliligo today ha. Bukas na ha.